Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong uh, may masiting nais ay masi, masi, may mabuting kalooban po ay maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Pasensya na po kayo kung medyo nabubulol po ako. Uh, sana po ay uh, tutukan nyo lamang po itong Hiwaga ng Pangasinan na maliit na channel at mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Sa mga baguhan po, sana po ay paki-subscribe po, mag-like and share at paki-follow po ng aking Facebook page po. Uh, marami po kayo matutunan po dito na makapagpaaral po ay makapag uh, tuto po kayo manggamot, mag-aral ng manggamot. Uh, basta kumuha po kayo ng isang notebook na malinis po, bumili po kayo, tapos isulat po nyo lahat mga makukuha po nyo sa aking mga orasyon at, at matuto po kayo manggamot at magagamit, magagamit po nyo sa inyong panggamot. At ang gawin nyo na po, pag naka na po kayo, makaipon na po kayo ng aking uh, mga binabahagi po, uh, matuto po kayo kumuha ng gagamitin yung poder, bakod, balabal, pundo. Tapos pagkatapos nyo po ay mag-devotionan nyo na po para sigurado po na lahat po ay mapapandar nyo po. Mag, magdasal po kayo, uh, kahit wala pong, kahit mag-umpisa po kayo ng hindi forty-nine days, basta gawin nyo lamang po. Pag nag-umpisa po kayo, tuloy-tuloy nyo lamang po pagdarasal para pamproteksyon din po sa buong pamilya, sa inyo, para lalong bumisa po yung gagamitin po yung mga orasyon at pampalakas po sa spiritual po talaga at sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Na dati po ay hindi po kayo nagdasal po, ngayon matuto po kayo magdasal sa ituturo ko pong mga uh, mga orasyon po. Uh, magagamit po niyo sa pang-araw-araw para hindi na po kayo pumunta sa mga iba't ibang mga albularyo, baka mapipi, mapiki po kayo na uh, pagkapiraan po pa kayo. Kaya dapat po ay may masidting nais po kayo na matuto po dito. Tuturo ko po lahat po ang mga orasyon po para isulat po ninyo at sana po kung nagtututok po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan po ay paki-subscribe na rin po para uh, at ma-like and share para may ganahan din po ako. Tuturo ko po lahat po sa inyo. Marami pa ako ibabahagi po. Marami pa akong ibabahagi na mga orasyon po dito sa Hiwaga ng Pangasinan para matuto po kayo at ma po kayo manggamot sa inyong sarili, sa inyong mga pamilya, sa mga ibang tao. Kung gusto niyo pong itulong po, tumulong, tulungan niyo po sila kung nangangailangan po. Yan po.
Ang isi-share ko po sa inyo, sa, sa inyong lahat po, uh, araw na to ay yung pampalayas ng mga masamang espiritu, karamdaman, kaya sa ipa, ibuga nyo po sa tubig at painom nyo sa pasyente po na sinapian po. Napakabisa po ito na uh, orasyon po. Ito po yung ginagamit ko na pang araw-araw po. Yung di ba may binidyo po ako na uh, bahay po na pinalayas ko po yung mga masamang espiritu. Ito po yung ginamit ko po na pampalayas ng mga espiritu. Napakabisa po ito na pampalayas po ng mga masamang espiritu. Bago ko po sa inyo ipakita po ay sana po ay mag-subscribe muna kayo ba, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. At uh, uh, shoutout muna para ganado po. At huwag niyo paki-skip po. Napaka-importante po ito, ibabahagi ko po sa iyo. Number one pinakamabisang pampalayas ng mga masamang espiritu, lamang lupa at iba pa po. Uh, bago pong lahat po ay shoutout po na kay Eleanor Pabia, Bruno Ganda, Iumor, Iubor Pointed, Yuno Estrada, Paituwin, Roy Yana, Jenny Commented, Carlito Sanusi, You, You Will Uksap Commented, Spiritual Pet Taylor, Kabayan, Yo, Dapat uh, Bike Tayo Commented, uh, Harry Sator, Pater, Silas, Eleanor, Bertiros, Angelito, Muong Salvador, Ange- Arnel Garcia, twenty-eight oh one, Mark John Cornel Perbe Batalla commented, Roy Ayana commented, Edske Casanova, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Rene Moraldi T V, Perdi Pernida Batalla, at Belindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Arroyo from Bicol, Ryan Abisti, Jonix Binadin, uh, Gerardo Jimenez, J J Nuno, Arnel Del Rosario, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Orchili Tinit, Ron Angelica Bundok, Charita Palma, Alicia Apple, Paituin, Uh, Ambrosio Bangalpok, Raul Sasi, Karting Camacho, Marcel Placido, Yupima, Felipe Elma, Ripple E. Commented, Marina Rangis, Loli Cayago, John Bibbs, uh, Nugits, Jillian, Jack Biders, Lucino, Borja, Enerpic, Canters, Nathan Bert commented, Marlene Dumampo, Ali Marcadias commented, Ray Barcelona, uh, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Brian Bibbs, uh, Roddy Joaquin, Katitakman, Inday Sali, Coco Jane, Cecilia Cruz, Milk Jam, P B Purok, Johnny Gianan, Joseph Akada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin T V, Kulod T V, Karen Ocampo, Jevelyn Igano, Shani, Alin, Ramos Pabriag, Asia Pilar, Pagkagat ng Dilim, A D C commented, Luyang ninety Tiger, Maruka, Carlipio, Sim Gaiber sixty-nine, G C, May Galvez, Yuno, Yunomo, Yunomi, Estrada commented. Uh, shout out po sa inyong lahat.
Narito na po ang orasyon po na ipagkakaloob sa inyo na pinakamabisa pong pampalayas ng mga espiritu. Number one po itong pampalayas ng mga masamang espiritu. At narito po ang ibig sabihin po ng matam, mekam, midam, makmamitam po ay uh, usalin po lamang po kung nag, halimbawa po ay uh, halimbawa po ay may hinalaan po kayong uh, magpapakuan po, magagamit po nyo sa pang-araw-araw po ito na kung kahit nasa bahay po ninyo, kung may mararamdaman po kayong may negatibo po sa inyong bahay, may masamang espiritu. Ang pagkaalam po ng may masamang espiritu sa inyong bahay po ay yung palagi po kayo nag-aaway sa bahay at may palagi po kayo nagkakasakit at ano-ano po yung mga kwan po, lahat po kayo nag-aaway-away doon na di nawawala po yung mga kwan po at puno kayo ng negatibo sa bahay at palagi po kayo minamalas, nawawala ng pera, nawawala ng mga bigas, pagkain, at kahit ano pong hanap po niyo sa paghahanap ng buhay ay nauubos. Kaya ibig sabihin po yun ay may masamang espiritu na naninirahan po sa inyong bahay. At sa kwan po naman po sa pamblessing po ng bahay, magagamit po nyo ito sa araw, uh, kung halimbawa po ay may magpapablessing po, uh, dapat po may maisaulo po ninyo ito para magamit po ninyo. Ang pamamaraan po ay kumuha ng isang baldeng tubig at usalin sa isip lamang po ang orasyon na ito at ipo sa isang baldeng tubig at iwisik sa buong bahay. Number one po itong pamblessing, at kung ang, ang, kung ang maabutan ng wisik ay malulusaw ang masamang espiritu. At habang winiwisik ay usalin paulit-ulit hanggang uh, ang orasyon hanggang matapos po. Usalin nyo lamang po paulit-ulit. Dapat po ito ay maisaulo po ninyo ito. Mabisang pampablessing po ito. Mas lalo kung mga bagong bahay po, maganda po pamblessing po ito. Na makapangyarihang kwanto orasyon po na pangalan ng Diyos Ama, uh, Sanctissima Trinidad, Espiritu Santo, at li lihim na pangalan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Ito po. Kaya binahagi ko po sa inyo kasi para may tiwala po kayo sa akin na ngon po na ginagamit ko ito at pinakita ko po yung bahay na ito po yung ginamit ko, number one po ito na ginamit ko po. Dapat po ito ay maisaulo po ninyo para magamit po niyo rin po. Makakatulong po sa inyo ito na ibabahagi ko po. Kaya sana po ay uh, isulat niyo po para malaman po ninyo. Napakabisa po itong pamblessing. Kahit na bagong sakyan po, i-blessing niyo po ito para yung negatibo po ng sakyan po ay maswerte po, napapasok po sa inyo.
At kung may negosyo po kayo, ito maganda po rin ito ipang-blessing po bago po nyo uh, ikon po sa tindahan po ninyo, blessingan nyo po para maalis po yung mga negatibo. Mas lalo yung bahay na binili bagong lipat kayo at matagal na pong abandonado po ito, maganda pong gamitin po ito. Napakabisa po itong kwan po orasyon na to. Dapat po maisaulo po ninyo ito. Uh, matam mikam mitam midam makmamitam. Matam mikam midam makmamitam. Kahit usalin nyo po lamang po ng pabilisan po ito, basta maisaulo po ninyo, napakabisa po itong orasyon po na to. Matam mikam midam makmamitam. Yan po. Ang ibig sabihin po ng matam po ay sa ngalan ng Ama. Na ngayon ko lamang po sa inyo sinabi po ito kasi napamahal na po kayo sa akin, uh, Hiwaga ng Pangasinan. Ibabahagi ko po sa inyo. Ang ibig sabihin po ng Mikam sa ngalan ng Sanctissima Trinidad. Ay yung Midam po sa ngalan ng Diyos Espiritu Santo. At yung mamak makmamitam po ay lihim na pangalan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Yan po. Ayan po ang ibig sabihin po ng kon po ito. Kaya ko po binahagi po sa inyo kasi uh, ginagamit ko po ito sa pamblessing, sa pampalayas ng mga masamang espiritu. Hindi lang po pampalayas ng masamang espiritu ito, panggamot din sa karamdaman po ito. Makapangyarihan panggamot ng uh, po, ipon nyo lamang sa tubig, painom nyo sa may sakit. O kung sinapian naman po, kung halimbawa nakakita po kayo ng sinapian na alam nyo po na may sumapi sa kanyang masamang espiritu o maligno o, o demonyo, ito po ay the best pong pangpalayas ng masamang espiritu na sinapian po. Ipon nyo lamang po, usalin nyo po lamang po ng tatlong beses po at ipon nyo sa tuktok ng pasyente po o sa ulo, sa puyo. Ito po, napakabisa po ito. Number one pinakamabisang pampalaya sa masamang espiritu, laman lupa at iba pa po. Pangkalatan po ito na aking ibabahagi po sa inyo. Basta kung nagbi-blessing po kayo, kawiwisik po kayo, wiwisik-wisik po kayo, usalin nyo lamang po ito habang hindi po kayo natapos mo magwisik. Pag ang matamaan po ng tubig po na yung winiwisik po ay malulusaw po yung masamang espiritu, laman lupa. Takot na takot sila dito, uh, kapangyarihan ng uh, sa pangalan ng Ama, sa ngalan ng Santissima Trinidad, sa ngalan ng Diyos Espiritu Santo at lihim ng pangalan ng Diyos po ito. Maraming salamat po sa inyo. Sana po maunawaan po ninyo at mag-subscribe po kayo at pakipindot rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Pakipollow po yung Hiwaga ng Pangasinan po. Matam mika midam makmamitam matam mika midam makmamitam matam mi mika midam makmamitam. Dapat maisaulo po ninyo ito. Ito po yung orasyon po. Ito po yung sinulat ko po dito para yung Ibig sabihin po ng Matam sa ngalan ng Ama, ang Mikam sa ngalan ng Santissima Trinidad, at Midam sa ngalan ng Diyos Espiritu Santo, at Makmamitam, lihim na pangalan ng Diyos Ama. Yan po. Kaya alam nyo na po ang po, napakabisa po ito na pampalayas ng mga masasamang espiritu ng mga lupa at mga demonyo po. Yan po. Ito po yung gamitin mo nyo bago kayo mag-blessing po. Yan po, kahit sasakyan po. Yan po. At ipagkakaloob ko rin po sa inyo yung uh, yung sasakyan nyo po ay para pag ipinarking nyo po yung mga tricycle nyo po, ang motor, ay hindi mawa mananakaw po. Ipagkakaloob ko po sa inyo yan. Susunod po mga araw po. Maraming salamat po. Matam, mikam, midam, makmamitam. Yan po. Kapangyarihan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po sa mag-comment lamang po kayo at mag kung gusto niyo magpa-shoutout po ay mag-comment lamang po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood po. Hiwaga ng Pangasinan po.